Magandang araw po sa inyong lahat. Narito na ang ating weather update para sa Tuesday, April 22, 2025. Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ulat panahon at iba pang weather advisories. Sa ngayon, wala pa tayong namomonitor na anumang bagyo o low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, may dalawang weather systems tayong nakaapekto sa ating bansa. Ayon sa PAGASA, makikita ang kumpol ng mga kaulapan sa bahagi ng Southern Mindanao. Ito ay epekto ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ, na inaasahang magdadala ng scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng Mindanao. Samantala, umiiral pa rin ang easterlies, ang mainit at maalinsangang hangin na nagmumula sa Pacific Ocean. Ito ang dahilan ng nararanasang init at alinsangan sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Weather forecast per region: sa Luzon, asahan ang generally fair weather sa buong Luzon. Gayunpaman, maghanda rin sa panandaliang pag-ulan at localized thunderstorms sa hapon o gabi. Ang temperatura sa Metro Manila at Laoag, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot ang init mula 25 hanggang 37 degrees Celsius, habang sa Baguio ay mas malamig na nasa pagitan ng 18 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay inaasahan ang malamig hanggang katamtamang init na mula 23 hanggang 33 degrees Celsius at sa Legazpi ay makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas at Palawan, generally fair weather sa Visayas at Palawan, ngunit makakaranas din ng init at alinsangan lalo na sa tanghali. May mataas na tyansa ng localized thunderstorms, particular sa eastern section ng Visayas. Ang temperatura sa Puerto Princesa, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 27 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Iloilo at Cebu ay makakaranas ng katamtamang init na nasa pagitan ng 27 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Mindanao, sa Davao Region, South Cotabato, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, asahan ang scattered rains and thunderstorms dulot ng ITCZ. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas ang panahon ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms sa hapon.
Temperatura sa Zamboanga, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro at Davao ay makakaranas ng katamtamang init na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating heat index update, ngayong araw, posibleng umabot sa 40 to 41 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila, particular sa NAIA, Pasay City at Science Garden, Quezon City. Ang pinakamataas na inaasahang heat index ay 46 degrees Celsius sa San Ildefonso, Bulacan, na kabilang sa danger zone. Marami ring ibang lugar ang under sa parehong kategorya. Sa ating sea condition, walang nakataas na gale warning sa alinmang seaboards ng ating bansa. Kaya ligtas sa ngayon ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat. Iyan po ang latest weather update. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, i-share, at i-click ang bell icon para palaging updated sa lagay ng panahon. Ingat po tayong lahat at manatiling hydrated sa gitna ng mainit na panahon.